Good day ka Farm Boy. Sa mga nagtatanong po kung magkano ang puhunan sa ganitong negosyo, ikikwento ko po sa inyo yung ginawa namin dito sa farm nung nag-uumpisa po kami. At mga tips na rin po para makatipid. Una, dito sa farm, nag-start po kami sa 100 heads na layers. Sisiw po or pullets yon. 150 heads sana ka Farm Boy, kaso pang 100 heads lang ang kaya ng budget namin. Kami na ang nagpalaki hanggang mangitlog na sila. Kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang, lalo na kung maliit ang budget, kailangan nyo po talagang mag-umpisa sa mga sisiw. Dito kasi dahan-dahan ang paglabas ng pera. Kung magpaplano ninyo ng maayos, hindi nyo po kailangan umutang, lalo na kung nagawa nyo ng maayos ang pagbabudget ng pera. Kung RTL po kasi, ang kukunin ninyo ay biglaang kayong gagastos ng malaki o malaki yung ilalabas ninyong pera. Ang total na nagastos namin sa growing ng mga sisiw or pullets hanggang mangitlog po sila ay 35 to 45K. Yang gastos po na iyan ay pwede ninyong mahati sa 6 months. Dahan-dahan po kasi ang gastos kapag nagpapalaki ng sisiw. Tip po bago kayo mag-start ay siguraduhin po ninyo na sapat na ang nalalaman ninyo sa brooding or sa mga iba pang kailangang matutunan sa pagpapalaki ng mga sisiw. Ito po ay maselan. At kung RTL po yung kukunin ninyo, pag-aralan pa rin po ninyong mabuti dahil hindi rin po ito madali. At pangalawa ay pagpapatayo ng layer house. At dahil free range po ang layers namin, kailangan din ng range area. Ang sukat po na pinatayo naming layer house ay 10 feet by 35 feet. At ang range area po ay nasa 100 square meters. Kasya po dito ang 100 to 160 heads kapag free range at kapag cage free naman po ay 120 to 130 heads. Gawa lang po ito sa kahoy at semento naman po ang poste. Ang nagastos po namin lahat-lahat sa layer house ay nasa 60K to 70K. Awa po ng Diyos ay nasa 4 years na po ito at dalawang cycle na po ang nakakagamit nito. Na ROI na din po namin yung initial investment sa pagpapatayo ng bahay. Kaya nadagdagan na rin po yung kita namin dito sa pangalawang cycle namin. Total po ay nasa range ng 105 to 115,000 pesos ang nagastos namin nung nag-uumpisa kami dito sa farm. Pwede naman pong mabawasan pa ito depende sa mga materyales na gagamitin or depende po sa kagustuhan ninyo. Sa totoo lang po ay konti lang po talaga yung kinita namin dito sa unang cycle ng pag-aalaga namin. Pero napakarami po naming natutunan sa pag-aalaga ng manok, lalo na po yung mga layers. Dito naman po ay bumawi talaga. Yung mga natutunan namin dito sa unang cycle na i-apply namin doon sa second at saka third cycle namin. Sa ngayon po ay nakapag-expand na kami. Ang total layers po namin dito sa farm ay nasa 324 heads na.
At dalawa na rin po ang layer house namin. Yun lamang ka-farm boy. Sana may natutunan ka sa video na to at happy farming!